Maing this is your proud Bistak Boy, Chito, sa Montina. Basi tingala mo karon, nga formal ganyang anggol, sa bayan po na niya o glasses, kay kanimang dugay na nako ako ning pangandoy, yung makabuhat kita o isa ka content nga maghatag o mga opportunity. No? Kay kining ako ang pagabuhaton karong Adlawa, what if mo balik ako og pang-apply sa usa ka BPO din sa Davao City. Muna nga, kaning akong ma-experience karong Adlawa, o pagkaon, pagpasar sa BPO. Pero tanan na kong agian sa interview, kanyang mga screening process karong Adlawa, candid ni siya. Pasabot, tinod anay. So, whether mo pasay inyong or mo bagsak, tinod anay po na nga ipakita na sa inyo ha, sa kani uh, episode. By the way, this is a special episode of Chit Chat kay na uh, naamang po mga Kastoria sa sulod uh, sa sa ka BPO uh, office din niya sa Davao City ang VXI. So, dagang salamat sa VXI by the way kay ilahat ang itugutan nga makabuhat ang kagamata o video sa ila. So, kung sa pa inyong ginaulat, di na nato padugayon pa. Mga fly na ta. Tara! sulod ni Angkol karon kay mao man ang ilahang recruitment uh, room or recruitment hub din sa Cyber Robinson Cybergate din sa Davao ang kanindo diri nga uh, uh, kumpanya ha kay murag paperless na sila wow! so tanan ni input lang daw siguro sa computer kung tama bago so dili na kailangan og bayodita sa inyong angol so kaning atong agian ha tinud-anay ni no tinud-anay ni siya din inyong anggol karon. Hello, good morning sir hi sir good morning hi hello good finish. morning Um, do you, do you accept walk-in applicants please? yes do you have job openings uh, i can apply here yes sir okay. Okay. job openings. thank you so what do i do now okay the first step is the attendance uh, attendance so, well. all right i'm going to assist you for the attendance okay. So, karon nag-input uh, lang tas mga detalyes yung uncle. Manon sana ako niya. Facebook. Ah, so pangayuan ko na yung Facebook. Pati Twitter. Kailangan yung nag-Twitter. Kala <laughs> nila ba si Garant Trump mo lang <laughs> sa Twitter. So, dapat yung view yung mga social media accounts. Okay yeah. na Okay, so the next step is we need to create a profile for our smart recording. Okay sumunod ang pasabot sa inyo gani na ako di ng nga kumpanya kaya di rin na kailangan Dana, bayulita Dana? ako ha, nakapasa rin yung angle sa typing test Ito niyo. ninyo <laughs> Dapat ka, importante ka yung ha uh, Kuhan ka ka na, na ka sa pagpang-apply. Okay, so you're done with the assessment. Okay, so just hold on for a while. Thank I will you, be sir. calling your name for the pre-screening. All right, thank you, mm -hmm. sir. Okay, so, <laughs> so, do we have chito sabon Yes, sir. Gitaaw na mo. Hi, Grito Sabuntin. How Wish me luck. <laughs> I am going to conduct your pre-screening interview. Okay, sure. Okay, so may I know your full name? Uh, Chito Samantina, sir. Okay, how about your highest educational attainment? Uh, high school graduate. High school graduate. Is it all curriculum? Yes. Okay, so how did you know that VXI is hiring? Uh, a friend told me, mm -hmm. and then I also saw uh, an ad on Facebook. Okay. Yeah. So, on Facebook. So, social media. Social media. Okay. A few moments later. Congratulations, Tito. You passed the pre-screening interview. Oh, thank you. So, sir. the next step would be the initial interview. So, okay. just wait for your name to be called for the initial interview. Okay, so, sir. Thank you. Okay. So, pag may, gusto mo kumain, may food sa akin. Dyan thank marami. you, sir. May spaghetti kayo, sir. Hi, Joe. <laughs> pag mga apply ka, dapat matinahuron ka sa mga security guard, sa mga kalanggapang limpyo. Kaya e wala kabalo, gabantay na ng um, ng mga recruiter. Gabantay na na sila sa imuhang nilihukan. So, dapat buotan ng yuga. Saan so yung angkol sa initial interview na ni Sia, no? Hello, good morning. So, have a seat. All right. So you. hello, your name is Chito, right? Chito. Yes. So my name is Kim, and I'm one of the Talent Acquisition Associate at VXI Global, and I'll be conducting your initial interview as well. So before we formally start, would like to set your expectation that I'll be assessing your English communication skills okay. and other qualifications uh, that you consider if you're qualified for the position that we're currently hiring. Okay. And aside from that, uh, given the fact that you're applying in a BPO company, you're expected to speak and answer in straight English. But don't worry, there's no right or wrong answers here; just be gone. Confident. okay right, thank you all right let's get started sure. so why don't you tell me something interesting about you i don't know if this will interest you but mm -hmm. i've been in the bpo for 10 years, mm, um, 10 years. i started as a language coach mm, in 2007 okay. mm -hmm. in less than a year i got promoted to uh, two new positions mm. so from language coach mm -hmm. um, to trainer and mm. then I, I became an assistant manager mm. for uh, corporate communication so I kind of transferred from one department to another, another oh, okay. uh, in just less than a year mm. so if that's something interesting yeah that's really interesting yeah, so. I guess <laughs> <laughs> why do you think that having a good communication skills is one of the most important factor in the BPO industry? I don't want to consider communications. Of course, it's because mm -hmm. in it's the BPO, fine. generally, it has to be English, right? Mm -hmm. But there are so many communication mm -hmm. skills, like mm -hmm. it could be Filipino communication yeah, skills. But good. in general, um, especially in the BPO, mm -hmm. um, there are accounts where we talk to customers, right? Mm -hmm. So it also needs critical thinking. Yeah. Like, how, when you communicate, it's not just really about knowing how to speak <laughs> English yeah, or, you know, um, knowing how to pronounce words mm -hmm. correctly, but it's really more of because um, communication is—it's a difficult process, mm -hmm. I, I should say—because mm -hmm. um, you have to know how to respond correctly, mm -hmm. how to digest what mm -hmm. you know the person is is saying. So mm -hmm. you would be able to at least know how to respond mm -hmm. to that. I think I got everything I needed for my evaluation. And based on my observation, you're able to provide answers to all the questions that I asked And oh. uh, let's say congratulations, you get oh, past you. the initial interview. So we'll your name uh, right away for the next step. Okay. So in Meantime, I need you to stay on site because it will be a one-day process only. Okay. So if you're able to pass all the application steps, you'll be signing the contract today as well. Right. Any questions? Um, no question. Alright, let Yeah, thank I you. see. So thank you very much, welcome. Anyways, um you can have a seat. in Alright, for it. Thank you time. so okay? much. Thank you. And so, nakapasa rin yung initial. final interview. Hello, good morning. Good morning, sir. Mm -hmm. yeah. Welcome. Thank you. Can I take a seat? Yeah, take a yeah, seat. Thank you. So, how's your day so far? Kind of nervous, but having fun so far. Give it a chance to be part of VXI. Mm -hmm. So, where do you see yourself like five years from now, if ever? Maybe um, leading the corporate communications <laughs> team? Um, yes. Yeah, like uh, on a national level. Uh, <laughs> i think being the being the the corporate communications director that's how i see myself in five years a few moments later all right as yes, what i've mentioned uh, we already got the results of your final interview and congratulations yeah. you got passed oh. all right yeah all mm -hmm. right sir let's proceed here for our job right. offer thank you thank you, you job, grabe ko naka-appreciate po sa mga taga VXI kay naninood po sila sa job offer. Itaga ang aktual na kontrata. <laughs> <laughs> Isa rata adlaw. Pwede na yung ka maka kuha o trabaho. Ang kamaayo kay dili di para sa obang company ikaw ang mag-shoulder sa imuhang medical. Dari, ang ilahang medical, ang physical exam, ang VXI na ang mo bayad. So, na-appreciate na ko ang VXI kay kana naninood yun po sila. So, Siyempre, karoon kay party naman daw to sa BXI. You no? Know, uh, moagi ta og training, pero wala may schedule sa training. Pero butang na natong anay training, naapot tayo orientation. So, kayaan po na na, no? O mug site tour ta sa ilahang uh, opisina din. Eh. Tara, let's go! <muchas> Uh, that's our, our, IT room. So, mga IT engineers and software engineers na mo na asyon dira. Every employee na ay locker. Yes, they have their own locker. Kana. So, pwede rin mabili nila 24 hours? Yeah, na, lahat ng padlock na. Ah, wow. wow! They have their own keys. Their so, ni mga, na, dali, nani mga na mga naganap ng mga relasyon <laughs> dali sa locker? Wala. Ang <laughs> ah, saman wall of excellence. Yes. So, we feature all our um, top agents, top uh, managers, lahat. Lahat ng top ah, performers namin. And this one here, oh, nasa yung stage. Yes, this is our pantry. And, wow! Yan. So this is one of our pantry, nabutay pantry man sa taas. So, kasi nila pag mag-event mo din rin? Uh, usually po, yeah, we convert this as um, event hall. So, kung naay mga, like, awarding, para saan sa anin, nag-award, anak, day. Ah, okay. This is the, the, parang pan part of our pantry. Makahuga sila. This is free actually. Free um, ang coffee ninyo? Coffee, of course. Oh, Free for everyone. Nani yeah. coffee? Nice. absolute na. Ah, wow. Free ang yes. coffee nila. Ito so, na nakag tumbler. Tapos, din magkaon. Kaya ni pantry lang ni for this floor. For this floor? Si each floor na yung pantry. Each, um, yes, na-apod. Yeah. niya nga kong giholat ang sleeping quarters diri ang ako ang paborito nga lugar no yeah. sa sleeping quarters so na ay mga nangatulog dili sa dito magsapa sige salamat kaayo kay sige ay mo diri to. lang sa ako ingat yeah, good night, <laughs> night. <laughs> <laughs> Silip na sa atong isa ka training room. So, spacious, George. ang mga wow. training room. Training <laughs> room. Yes. All gender restroom daw. Of course, dapat ready ta always sa mga disasters Ay, So naami, wow. disaster cabinet. Very oh. very really nice. Uh, para sa rescuer. ah. Uh -oh. uh, On this floor specifically na, daily located ang ito ang lobby. lobby and ang ito ang front desk. kadali ang pagpang-apply. Basta lang yung gay, uh, confident lang ka, ano, diligyo na pwede nga mawala. Andam ka, ang communication skills, importante po kayo na. So, salamat sa makausap sa Imo Thank you, Sir Chito. Salamat kayo sa yung mga pag-site tour. Diretso na ta sa atuang mga ko ano, uh, tips pwede ta matawag na tips or pwede pod nga mag overview para unsaon on nga sigurado nga siguradong uh, makapasar ang usa ka tao uh, sa job interview specifically sa BPO, BPO. no um, ang gusto lang pud nako sugdan ning kay nangutana na ko na ganina unsa ang minimum requirement pag abot sa educational background ang mga senior high pwede na mag-apply dapat senior high school graduate ta at oh, least senior okay. high school graduate ta ka karon wow. sa bagong curriculum eh pero katong sa una na curriculum if they were graduates from you know the old curriculum the right, high school right. level so that should be okay so that should suffice Mo wow. wa? Yes. Wow. Okay kana kay inyong uncle pero ko sa una pa ni 2007 inyong uncle high school graduate nakatrabaho with nakatrabaho yung uncle of BPO so Unsay gid ang pinaka basic na dapat naa sila para maka uh, apply. So first and foremost ka kana is the English communication skills Alright. kay as you know kung BPO ka kay English right, man jud right. kay ang customer nato ana mga mm -hmm. from other countries. Exactly. So kato siya basic na jud to siya. Mm -hmm. But then there are other things then that they can do para mm -hmm. ma make sure jud na mas daghan sila chance kung baga pa to, mm. to get the job first to research about the company that they are applying okay. for kasi importante jud na siya no. kay po na pagsulod nimo pag when you are doing the interviews pag pangutana sa imo you know something about the company di ba right. second katong giingon nimo ganiha so kana siya isa sa pinaka need kanang be confident jud okay. kasi when you are applying for a job di ba parang nagaon sa ka um, mm need ni mo na eh. Mm -hmm. So, need ni mo makuha because kailangan mo mag-earn. Mm -hmm. So, if you are going, kumbaga pa, half-hearted ka pagpasok mo, dili ka mm -hmm. ready, right. dili ka confident, so that would lessen your chances. Mm -hmm. So, if mo mag- ano ka na lang ng isang bagay, di ba? Dapat naata na ng confidence right. mo. And I think, Juan, uh, sa masimong gisulti gani, Haloy, na knowing about the company, dapat kabalugin ka sa, sa imong gina-applyan ng company. kung dili ka kabalo, di mong ka-confident. So I yes. think preparation, good, you no? Know, uh, kay nahanglan ka mag-prepare, ay ha ka musulong sa gera. So, isa sa mga frequently asked questions, Loy, kinahanglan ba American accent ka? Like, okay, gag okay, mga pamaba pagabot sa English English or okay lang? So, as long as maka It would really depend pod. Kay naatay ubang accounts, right? Na let's say ano sila, um non-voice accounts, mga hmm. chat support right. and so on. So, kung mga anak na mga accounts, siguro yung mga trainable na mga communication skills right. that should Be okay, but of course, ang hanap mo, dyad, would be at least incapable to speak the English communication right. or the English language. I mean, so mm -hmm. dili di, important ka mm -hmm. magpa-American accent jod. Right, right. remember, dili man tag, di man tag ka, no? It's not our first language 'di ba? Parang secondary lang man ah, din diba? 'to. Hindi ba? Sa mo mangod first language joke lang. Sa mo <laughs> <laughs> ako. Joke lang, Pero 'di ba, kabalo man na tanan. So, enough na yang kanang at least neutral lang. Pagabot na sa interview, uh, unsa assess sa usa ka aplikante ana? Maliban siguro sa unsa kanang sa communication skills would be yung behavior. Behavior, behavior ng ng aplikante. Um we have what we call the behavioral assessment. Okay. So dili lang siya kung unsa ang kanyang behavior during the interviews mm. but then you ask them certain questions like let's say are you willing to work during holidays yeah. or are you willing to work uh, during the weekends mm. kasi kabaluman ka 'di ba shifting a schedule. Mm. So ginabase pod namo sa mga questions na, na mga behavioral questions yung kung ipasaba namin or dili. So, Pero, di ba automatic na magiging yan? Di ba nagay joke na, yeah. oh, di ba gi na mga anak sa una kung flexible ba ka mo trabaho o holiday mga anak? Naajoy uban. Naajoy uban. Ambot, ambot po. <laughs> na pag apply nila, kabaluman dapat sila anak. Ah, di ba? But then, pangunta na nimo kay kanapod ang responsibility ng recruiter. Kay naaman dyan na, kana mga aplikante, kabaluman ta anak tanan, di ba? Okay. When they come in, when they apply to work, karamihan anak sa ilahan naka-prepare na kung okay. unsa iingon so ah ganito ang iingon ako ana so ang responsibility ng recruiter would be to further assess okay. kung tinuod ba dyan. kasi there were, there are some that would say ay wala koy BPO experience mao ay naa dili lang nilagi ingon kay nag-awol sila sa pika so hmm. kung magpasa sa recruiters nato siya so kana ang mga bagay na gina dig deeper okay. namin during okay. the interviews. When it comes to interview questions, uh, Loy, unsa ba ang pinaka tricky nga question nga ginapangutana sa usa ka interviewer? Actually, daghan man gud jud no. Mm. Daghan jud tricky questions um, depende siguro sa mga when gauging the communication skills kasi out of right right out of nowhere jud <laughs> kayo ng mga pangutana um, how do you explain the color blue to, to a blind, blind person, person, yung mga uh -huh. ana, ang pinakadali siguro yung mga if you were given a superpower what superpower would you choose and <laughs> right, why right. di ba pero siguro kung tricky questions not just for communications yung pag gauge na natin ang communication skills siguro yung mga challenges. Okay. Kasi, di ba, usual na mga pangutahan naman na... Right, right, right. So, what challenges made you to... Mm. Uh, made you what you are today? Yung mga mm. ganun nga. So... Or like, how you handle stress. Uh, how, how you handle, handle stress. stress right? uh, so, was there a... an instance wherein you... you had a difficult teammate? So, mm. yung mga anak na mga mm. question. So, actually, siya kana ka siya isa sa... isa siya sa pinaka-difficult na question na i-handle. Kaya ni mo sure eh kung... kung right. Tama ba Is it also sabot? a behavioral question? Yes, gina gauge niyo uh, ang behavior. Kasi kana na mga questions, hindi mo man maingon na there's a right or wrong answer, right, right. di ba? So ang unsaon mo na kung how they are going to to answer the question. Yes, Dili sa yes, yes, yes. kung unsang itubag nila, but how they will answer it. I think that being said, Loy, Um, importante thing, you know, if it's asking you about mga lisod nga situation before, mm -mm. importante nga ma ma or, or ma, ma explain po mo, I think. Ha, as, a, as an applicant, ma-explain pud nimo you had a difficulty sa Osaka situation before, but then how you handle it. Yes. nimo handle But at least, Uh, kung ikaw ang gi-interview, makain ka nga, uh, at least he, he does something uh -huh. para Pag abot sa dress code, Loy, napansin mo gano'ng ganiha, marag, uh, okay lang. Uh, marag, medyo casual lang. Kaya sa una baya kay mingon kag job interview, kinahangla, nakakorbata ka. Uh -huh. Na. So, lahi na ang dagan karon, especially sa BPO. Kaya yes. Marag, um masbetaw gana murag uh, chill lang murag gana chill yes, ah uh, pero dili pwede ang shorts dili ang shorts so, chanelas kana so, uh, thank you no sa pag notice uh, ana yeah of course we encourage people na at least yung mag come in sila sa interview na comfortable sila even in the office gina hmm. encourage namin ng everyone to come in to work na um in their most comfortable na mga attire but then um one Advice ko lang sa mga viewers natin mm. when you go to apply to work even if we are encouraging you to you know be comfortable mm -hmm. in what you are wearing at least make sure that you are clean siguro right, right, yung, right. kasi first, first impression John, it yes. would really last yes. what do you think exactly nga anong na discrimination sa sa BPO yung discrimination na na na, na laman natin yung sa mga before mm. before pa kus As asin kusog siya sa una pero sa karon parang more on nag uh, subside naman po ang okay. discrimination but I guess it's it's still there mm -hmm. um, it's the same thing sa anything actually di ba kung may discrimination sa una naaman diha po na hindi right. right. man na siya completely ma-eradicate maeradikhejot because people think differently mm -hmm. um, siguro yun lang um, yung awareness nila yung knowledge nila about the things that we do in the BPO industry um, kasi naanay yung mga tao na, that would say, ay, call center lang man na. Mm -hmm. On sa man na, dali ra kayo na trabaho, pero dako kayo sila ang sahod. So, actually, I would say, I would agree na dako dyan ang sahod. Mm -hmm. But then, um, when they say na dali ra kayo ang trabaho, no-brainer daw ang trabaho, that I, I wouldn't really agree. Mm -hmm. Dili man sa gina ko ato mga viewers sa... Medyo liso ng BPO, um, to tell you honestly. But unsa may trabaho na dili, di ba? Right, right. So, katulang maunsa na ako na ginaing na na dako kayo sahod, but then dali ra kayo ginabuhat. No, it's not really dali. Kay, isipin mo, graveyard shift ka na, na pay mm. times na dili ka maka uli sa imong ang family during holidays. Kay, lahit man good ang holidays sa BPO and all, di ba? So, kana siya isa siguro. When it comes to growth, when it comes to kaya kani ako, daghan mga pagkukog ka ilang grabe ang mga success mm -hmm. stories. Yes. Kitungod, uh, nagtrabaho sila sa BPO. abakay mga kaila, diri sa in, inyong company nga. Yes, actually. Nga kuyaw ang ilahang stories. Actually, daghan jud Just an example, na kami security guard sa una, mm -hmm. um, dili siya actually confident jud na wow. mag-English. Pero yung nag-stay na security guard sa amuang, -Am, mura siya kaya yeah, nakausap niya na, kastoryan niya mga agents mag, sa smoking area, kastoryan niya mga agents. So, Maunsa po siya mag-English ba, so gi inganyo po siya ng mga kauban ka na to, sa company. So gi inganyo siya. Uy, pag-apply ba kay Di ba? Bas hindi yes, ay. So nang-apply po ang wow. amo ang guard and nadawat po diyan siya. Wow! So muna, uh, sa so, mga walay uh, butang na nato, wala kayo may nabalan about sa BPO, naagi ingon ana no uh, i think kasagaran sa mga ifta kasagaran generally pag BPO naagi na sila yung mga yes. training sang ilang gina for the, their employees kay uh, murag, mas guapo man god nga mas matrain ang ilang empleyado and then internal na lang ang ang promotion, promotion. Yes. kaysa sa mo hire pa sa gawas no i think murag ingon ana pod siguro sa inyuwang nga yes. uh, priority ninyo ang inyo hang, employees, uh, employees yeah. uh -huh. uh, i-muagi lang og mga upskills training para at least ang, ang growth na adina ha. So, usa na lang ang imuhang last message for sa mga tao nga gusto ginakonsider ang, ang pag-apply sa BPO, Uloy. Grab the opportunity, Jod. Yes. Kay ayaw na, Jod, na magpadugay-dugay. Kay kabalumanta ang trabaho karon murag medyo liso, Jod, siya. Mm -hmm. So, karon sa sa BPO, especially sa among company sa BX, daghan kay make opportunity. So if you are thinking of applying, so apply soon. Okay, just grab the opportunity kay habang naapa na dira, i-grab mm -hmm. na dyan din mo. Kasi, at saka gwapo po na, the earlier that you join the company, the better. Kasi mas, right. unsa ang chance mo to, ano eh, to really grow hmm. as an individual um, sa career ni mo o sa personal life ni no. di ba? Kasi hindi ako sa sahod, Ana. So, just grab the opportunity. Yes. Hindi pagdodua. Yeah. Ayaw ka ulaw. <laughs> o, siyempre, mm. Loy, salamat ka sa imo, Loy. Thank you Ligang po siya. Salamat sa salamat sa, BXI kaya uh, inyuhag kong gitugutan yung maka <laughs> Uh, buhat og video din. Salamat pud kaayo jud kay right. nag unsa ka sa mo ay you took time to visit the company and anytime see... close close ako ang <laughs> kasing kasing sa VXI. VXI baka na. Dili bitaw. O kanina, uh, sa inyo ha especially kay mga bag-ulang ni graduate sa senior high or katong uban nga uh, isip no. What if mo trabaho ko sa BPO no? unta nga daghan mo og uh, mga mga nakatunan sa kining video ug na ko ha o sabun na ako. Dili scripted ang ako ang giagian kaganina. Loy, please, pakisulti sila nga dili scripted. Yes po, dili jud siya scripted. Nag-apply jud, jud siya. Dinod anay ang ako ang pag-apply. Nag-explain uh, po ko kaganiha uh, sa unsay mga mga tips lang po ni Angkol no, sa pagpang-apply. Uh, Siyempre, dili perfecto ang ato ang mga tips kung kamo na apud mo yung mga nabalaan pwede mo mag, magbilin sa o comment no uh, pag comment lang mo sa pay mga tips ninyo para sa mga gusto mag-apply sa BPO kana daghan ka ayong salamat sa makausap uh, sa BXI daghan king salamat sa inyo ha, mga bisdak sa pat, uh, padayon nga pagsuporta sa tawang binisayang programa Oga, ini ko sa sunod kung unsa na pud inyong gusto nga sulayan ni Angkol sa so, apply sundalo ani ini lang ko daghang salamat sa pagsuporta kung wala pa mo nakasubscribe sa tuang YouTube palihog intawon. tawon eh musigig lang sa ko video subscribe pud mo og siyempre, sa tuang Facebook page ayo kalimti sa pagfollow kana lang dalaygon ang Dios Chat programa para